Hello, Mikoy! Ito po ang tambayan ni Mikoy. Ayan o, ang aming pusang barako. Ayan o, ang laki niyan. Yan ang mga paborito ng haba niya oh. Ayan o. Mamayang hapon yan ay akit-akit pa yun sa mga poste dito sa palayan po yan na naghahanap ng pagkain niyang daga. <laughs> Dalawa yung barako na magkapatid. Si Pogi at yan si Mikoy. Ito mas malaki ito si Mikoy oh. Sa nanay ko si Mikoy. Ang haba niya no. Nasa 2.5 feet. Tataka kung paano siya nakaka-akyat dyan. Galing talaga ng mga pusa no. Okay tayo dyan siya nakalingon siya dyan sa tambuan. Nag-aabang siya ng mga daga. Hello, Mikoy! Hello! Ayan. <laughs> Hello! Ayan o. Ang tambayan ni Mikoy na nag-aabang ng daga. Hello! Hello! Hoy! Suplado naman ito. Suplado. Hoy! Mikoy! Mikoy! Ano ka dyan bababa? Ano, nakakita ka na ng pagkain mo? Ng iyong biktima? Hello! <laughs> Taas. Yan lang po. Na-update ko lang po kayo kay Mikoy. Mas sikat pa sa inyong lingkod si Mikoy. Dami na nakapanood sa kanya. Ano. Grabe si Mikoy. Oh. Bye bye po and God bless.